Tahimik lang siya, hindi nagpapakitang gilas, walang effort. Pero bakit parang lahat napapalingon? Pwedeng pogi, pwedeng maganda, pero mas malalim pa doon ang dahilan, attraction. Minsan hindi ito dahil sa itsura. Minsan, yung wala kang ginagawa, pero may nararamdaman silang hindi nila maipaliwanag. Ang tawag doon, presence. At yan ang hindi nabibili sa ganda, forma o yabang. Hindi ka maingay, hindi ka palasawsaw, pero hindi ibig sabihin wala kang dating. Kabaliktaran nga eh. Sa sobrang dami ng taong gustong mapansin, yung tahimik biglang nagiging misteryoso. Bakit siya ganyan? Anong iniisip niya? Anong kwento niya? At doon nagsisimula ang curiosity at doon din nagsisimula ang attraction. Hindi mo sila nilapitan, hindi ka nagpost ng pa-deep caption, tahimik ka lang. Pero sila ang naunang lumapit kasi gusto nilang unawain ang tahimik mong mundo. Sa mundong puno ng look at me, kung tahimik ka parang may alam ka na hindi nila alam. Wala kang pakialam kung anong tingin nila. Hindi ka nagmamadaling patunayan ang sarili mo. At yun ang nakaka-attract. Kasi hindi ka naghabol, hindi ka nagmakaawa, hindi ka nag-explain. Kaya sila mismo ang nagtatanong, sino to? Bakit parang iba? Part two. Confidence in Stillness. Ang tunay na tiwala sa sarili, hindi maingay, tahimik, pero ramdam. Wala kang sinasabi, pero may dating. Kasi hindi ka reactive, hindi ka pumapatol sa drama, hindi ka natataranta, controlled ka. At yan ang bihira ngayon. Ang mga tao sanay sa gulo, sigawan, ingay. Kaya pag may dumating na tahimik pero buo, parang magnet, hindi ka nagmamadali, hindi ka nagpapaliwanag. Attractive ang taong hindi nagmamadali, hindi ka takot maghintay, hindi ka naglalaban para lang mapansin, hindi mo sinisiksik ang sarili mo kung saan ka hindi invited at doon ka nagiging iba. Kasi karamihan, laging may gustong patunayan, pero ikaw, alam mong may halaga ka kahit wala kang sabihin. Hindi mo kailangang sumigaw para mapansin.
Ang mga tunay na mahalaga. Tahimik pero bigat ang dala.
Part tatlo.
Hindi ka nahuhulog sa trap ng validation. Lahat gusto mapansin. Pero ikaw, hindi mo yan priority. Hindi ka nagpo-post ng half-naked pic para lang makuha ang fire emoji. Hindi mo pinapakita ang limampu't limang belt mo para lang mapansin. Hindi ka nagwo-wow sa sarili para lang ma-validate. At ironically, dun ka mas nagiging valuable. Kasi hindi ka sumusunod sa trip ng karamihan. May sarili kang mundo at hindi mo binubuksan kung kani-kanino. Hindi ka nauubos sa pakikipagkumpetensya sa panahon ng flex culture. Hindi ka nakikipag-unahan. Hindi ka nagpo-post para lang sabihing mas okay ka. Hindi ka naghahanap ng approval sa views, likes o clap emoji. Kasi hindi mo kailangan yun para mapatunayang may worth ka. At yan ang rare ngayon. Kaya kung iniisip mong kailangan mong magbago para mapansin, tandaan, minsan yung pinakatotoo, pinakasimple, yung pinakakaakit-akit. Part four. You listen more than you speak. Tahimik ka, hindi dahil wala kang masasabi, kundi dahil pinipili mong makinig muna. Habang sila sabay-sabay naglalabas ng opinyon, ikaw, steady, kalma, tahimik. Pero pag nagsalita ka, tahimik silang lahat. Kasi hindi ka nagsasayang ng salita. At sa mundong puno ng daldal, yung taong pipiliin lang magsalita sa tamang oras, yun ang minamahal. Kapag nagsalita ka, biglang tahimik, lahat tahimik ka. Pero hindi dahil wala kang masabi. Tahimik ka kasi pinipili mong huwag sayangin ang mga salita. At kapag may sinabi ka, hindi mo kailangan ng caps lock o pa-viral sound. May bigat ang salita mo kasi pinag-iisipan mo, kasi hindi galing sa ego, galing sa lalim. At yan ang hindi basta makikita sa social media. Part lima. Self-respect, people-pleasing. Ang attractive na tao, hindi nagpapakababa para lang magustuhan, hindi siya takot maiwan kasi buo siya kahit mag-isa. Hindi siya nagko-compromise ng values para lang masabing in a relationship. Hindi siya trophy. Siya mismo ang premyo. At hindi mo siya basta makukuha, hindi dahil suplado, kundi dahil alam niya kung anong halaga niya. Private pero hindi isolated. Hindi ka oversharer. May sarili kang mundo. At hindi mo basta binubuksan yun sa kahit sino. Hindi ka inaccessible, pero hindi ka rin madaling kunin.
At dito natututo ang tao na respetuhin ka, hindi lang habulin, kasi may boundary ka, may respeto ka sa sarili mo, at hindi mo kailangan ng spotlight para maramdaman mong sapat ka. Part six. Gusto mo? Pero kailangan mo rin bang maging karapat-dapat? Hindi lahat ng gusto mo ay dapat mong habulin. Sa halip na tanungin mo kung gusto ka nila, tanungin mo, gusto mo ba yung sarili mo pagkasama mo sila? Kung hindi mo na nakikilala ang sarili mo, para saan pa ang relasyon? Hindi ito tungkol sa pagiging cold. Ito ang stoic attraction, tahimik, pero hindi invisible. Simple, pero may lalim. Hindi desperate, pero ramdam. Binuo mo ang sarili mo kahit walang pumansin. Pinanday mo sarili mo sa katahimikan. Sa mga araw na walang pumuri. Walang nagtanong kung okay ka. Walang nag-cheer. Pero di ka nagreklamo. Tahimik mong itinuloy. Tahimik mong binuo ang loob mo. Kaya ngayon, kahit wala kang gawin, may dating ka. Kasi buo ka. Kahit walang palakpak. Kahit walang audience. At yan ang totoong power. Part pitong, hindi ka para sa lahat, pero para ka sa tama. Hindi mo kailangang magustuhan ng lahat. Hindi mo kailangang i-fit ang sarili mo sa standards nila. Hindi lahat makaka-appreciate sa tahimik mong energy at okay lang. Kasi hindi mo kailangan ng lahat. Ang kailangan mo lang, yung marunong tumingin sa lalim mo, hindi lang sa porma mo. Yung marunong makinig sa katahimikan mo, hindi lang sa salita mo. At yun, ang klase ng attraction na hindi uso, pero totoo. Hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Hindi mo kailangang habulin para mahalin. Kasi kung totoo ang halaga mo, lalapit din ang mga para sa'yo kahit wala kang gawin. Basta buo ka, tahimik ka, at totoo ka. Minsan hindi ikaw ang humahanap ng spotlight, pero kusa itong lumalapit sa'yo. Dahil sa tahimik mong paninindigan na hindi mo kailangang magbago para mapansin. Buo ka na. At yan ang nakakahatak. Stoic Rewired.